Naghanap kami ng mga langgam para dito sa aming ant farm. Parang medyo naboboard na nga kami dito sa bahay. And nakaisip na naman kami ng panibagong aalagaan. Ilang araw na din kasi akong kinukulit ni Charlie and Chino na buksan na to. So ito nga yung aming magiging ant farm. And yes, mag-aalaga tayo ng mga langgam. So, meron na ditong learning guide para dun sa ating ant farm. And dito daw tayo pwede mag-order ng ant. Kaso sa US lang pala available yung live ant. So hindi tayo makakakuha. Anyway, open na muna natin itong ating ant farm. Kung makikita nyo, yung loob niya is gel. Meron na din siyang kasama dito na magnifying glass. And meron na ding stick na merong spoon doon sa kabilang dulo. So itong ant farm pala is meron din siyang light. So ito yung magiging base, tapos meron din siya ditong connector. Good thing dito kasi pwede kayong magtanong sa WhatsApp para siguro kung meron kayong mga tanong tungkol sa pag-aalaga ng mga langgam. Kumuha na din ako ng power bank para matry ko tong light. So ganito pala yung itsura niya kapag merong ilaw. Tinawag ko na din ng twins para makita na nila itong ant farm. Ilang araw na kasi nila akong kinukulit nga na buksan to. Binasa ko din yung learning guide kung ano ba yung mga dapat namin gawin para makapag-start and para ma-prepare itong kanilang magiging bahay. So sabi doon, kailangan namin maglagay dito ng ilang butas. So yung haba is mga 1 inch to 2 inches. And kailangan lang natin gamitin yung stick. Dito, sa twins ko na pinagawa, actually parang sabi nga parang 3 to 5 lang na holes. Kaso itong si Charlie and Chino ayaw magpapigil. And yung ibang butas nga is medyo napahaba. And syempre, dahil ready na nga itong ating ant farm, kailangan naman natin maghanap ng langgam. And hindi ko nga alam kung paano kasi sa loob ng bahay wala talagang langgam. Kahit mag-iwan ka pa ng asukal.
Here! This over there!
Meron daw silang nahanap na ants, kaso nung tiningnan ko parang wala naman. And mukhang dinosaur naman yung mga nahanap nila dito sa garden. Hindi din talaga ako nag-e-expect na makakita kasi nga sobrang lamig na. So for sure, nagtatago na yung mga langgam. Diba, naalala niyo yung kwento ng langgam at tipaklong? Naghahakot sila ng food para sa taglamig, hindi nila kailangang lumabas. Siguro sa mga ilalim ng bato meron, pero wala kasi dito mga bato. Pero itong si Charlie and Chino hindi pa rin talaga sumusuko. Tinulungan ko na nga din sila dito kasi baka sakaling meron nga naman ditong naliligaw. Ginamit pa nga namin yung magnifying glass pero wala talaga akong mahanap. Kaya sabi ko, sige, try na lang nila, baka nga meron silang makita. Inangat din namin itong mga to pero wala din talaga. So kung meron kayong mga tips dyan kung paano mapapalabas ang mga langgam, i-comment nyo na lang sa baba. Parang medyo nalilibang na nga tong dalawang to kasi iba na yung mga nilalaro. And ending, ako na lang yung naghahanap ng langgam. Nakarating na nga din si Charlie dun sa gilid ng bahay. And pilit niyang pinapabuksan yung pinto dun ay nakalock nga. Yan kasi yung pinto papunta dun sa aming kusina. Inaaya ko na silang pumasok kasi ang lamig dito.
Dance hiding.
2 degrees ba naman yung temperature? Pero ang twins naka-short pa din. Though may heater naman kasi sa loob ng bahay. Siguro natuwa din sila kasi maganda ngayon yung panahon. Kaya ayan, naglaro na din.
The ant It's wet.
Madami nga kasi silang toy dito sa likod ng bahay. Nalagyan na nga ng tubig yung mga dinosaurs kasi umuulan ng mga nakaraang araw. And parang nakalimutan na nila kung bakit kami nandito sa labas. Hindi na lang talaga kami nakahanap ng mga langgam. 'Diba? Paano kaya kami makakakuha ng mga langgam? Suggest naman kayo dyan sa baba. Kasi tingnan nyo naman, sayang yung aming ant farm. Papanoorin sana namin sila dito kaso wala nga kaming nahuli. So, saan kaya merong langgam?